Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, yung dito na tayo sa likod. Ayun na yung ano, ah, napatubigan ni Boss Andy. Yung kalahati na to. Tapos, yung panigang saka yung talbusin, hindi pa. Ayun, tuyo na yung talbusin. O yan, ah, mag-aan tayo ngayong umaga. Mamaya na lang magpapandar ng makina para mabantayan ng patubig. Ayan, may ano na yan, may mga gamot. Ito, lalagyan natin ng gamot niya. Mag-i-spray muna tayo ng ano. Ayan, dami na namang basyo ng gamot. Oh. Oh, magpaano tayo ngayon. Mag-spray tayo ngayong umaga. Kahapon sana ng hapon, kaso anong oras, anong oras na? Maano pa, ma mainit pa. Oh, kaya sabi ko ngayong umaga na lang. Medyo malamig. Yan mga boss, ah. Tayo timpla na natin ng gamot yung ano, yung drum na malaki. Kasi Boss Andy yata nag ano, papaandar na yata yung makina. Yung pampatubig. Ay ba. Yan mga boss. Start na lang ano. Mag-spray. Ayan, magpapaandar si Boss Andy. Ayan mga boss. Ilang araw na rin di na ano to, na spray. Kaya madami na rin ano. Yung ibang bunga na ano na. Na natusok. Ayan nga. Uh, di tayo pwedeng mahina lang yung ano natin, spray natin, di aabutan yung dulo. Papatubig din si Boss Andy.
Yan mga boss, may mga bulaklak na yung rambutan. Kaso yung mga ano natin, nangamatay. Yung lansones. Nakuhang namatay ng mga lansones, natuyo. Pero yung mga rambutan, may ano, may bulaklak na. Sa bagay nung nakaraan na ano na yun eh. Nakakapagpabunga na rin. Paano natin yung ano, kahit na hamugla. Mga mangga para iwas tusok. Makapal din yung lumitaw ng mga mangga natin. Yung mga inalagaan natin volunteer. Dami ding ano. Madaming natuloy dahil nga na-spray. Yan mga basa. Pinapatay muna natin yung ano, yung sa tubig natin. Dahil nasunog yung ano natin doon. Nagkakatulo ngayon doon sa may dinadaanan ng hose natin, doon sa may bahay, doon sa pamangkin ni nanay. Eh nagreklamo, nababasa daw yung daan nila. Eh na ano kasi yung hose natin doon eh. Nagsunog sila doon sa likod. Nasunog. O kaya yun, in-adjust natin yung hose. O dahil nga dugtong na lang, hindi mo maiwasang may tulo. O ayan, nag-aano daw kanina kay Kuya Andy, kanina pinaandar. Ganun yung sinabi. O sabi ko nga kay Kuya Andy, ano muna? Patay na muna. Mamaya na lang natin gagawin pagkatapos natin nag <coughs> nag-spray. Ay, nagreklamo eh. Oo nga naman kasi tumutulo doon sa ano, doon sa may daan. Kaso nga lang kung di nasunog yun, sa pagsunog ng siga nila, hindi ma-adjust yung hose. Hindi magkakatulo. Last ano lang natin yun eh. Last hose na mahaba natin walang tulo. Yung dating nakalagay doon, yung nandito sa gilid ng bahay, tumutulo nga. Kahit dito lang sana tumutulo, dito sa atin. Eh kaso, yung pinalit natin walang tulo, ayan, nagka, ano naman, nadisgrasya, nasunog. Kaya, ano na lang, pinapatay na lang natin para wala nang problema.
<coughs> Eh, mga boss, nandito na pala tayo sa gawing gitna. Ayan, medyo mabilis tayo gawa nung medyo malakas yung ano, yung makina. Nasa gawing gitna na tayo. Nakakalahati na natin. Tatlong oras siguro yari tayo dito. Nung nakaraan, apat na oras yata tayo nag-i-spray. Dahil medyo mahina yung makina. Mahina yung buga. O ngayon siguro mga tatlong oras. Kaya yan. Basta di magbabago yung ano nung makina. Yung lakas. Yung buga. Mabilis kasi pag ano, pag malakas yung buga nung makina. Mabilis tayong mayari. Yun lang, humina ah. Nagkakabara yung ano. Yung panghigop natin. Nagkakabara. Eh ano pa naman to, may tawag dito. May fungicide. Um, naiipon sa ilalim yung ano, yung fungicide. Naiipon sa ilalim. Kaya, kaya kailangan laging hinahalo. Yan, baba, nandito na pala tayo sa dulo. Yan. Yung sa kabila side na lang niya, doon sa tabi ng nila ano. Nila ng mga bati. Kuya Medo. Pagkatapos nito, ito na lang. Yung dulo na tayo. Yan, baba, dito na tayo sa ano, kabila. Ito na lang, sa side na to. Papunta doon sa dulo. Wala na kalahating oras to. <clears throat> Dito na tayo sa dulo. Eh. So ano lang na to, bali apat na tudling. Pinakadulo na tayo. Ayan o. Ayan ay dulo. Lapit na tayo mayari. Oras na kaya niyan. Huminto din tayo kanina. Na ano yung panghigop. Natanggal. Kaya huminto rin tayo. Bas, yari na tayo. Ay, nayari din. Hindi mabasa. Pinunta natin yung dito sa paligid dito. Ayan, humina ng konti yung pagpasok. Nagpapaano pa, nagpapahukay pa. Pero may tubig pa naman yung maluwang na yun. Puro ano, baret saka lamon. Ayun, nahukay na natin ng konti. Baka magtagal naman ngayon, ano, ngayong hanggang hapon. Tinignan kasi natin medyo ano na. Medyo wala nang tubig yung pinagkukuhanan natin. Kaya pinukay natin ng konti. Yan. Ano pala? Pipitas tayo ng ano. Pipitas tayo ng sili, panigang, twenty kilos saka sampung talbusin. Pinuntahan lang natin itong panghigop natin. Yung mga boss, oh. Dati pa, nung bago tayo nagpatubig, ang ganda yung tubig niya. Ngayon, humaano na. Humano kasi dito, mabarit. <sighs> Makakano naman siguro. Pero bumabalik naman mga boss yung ano niya, tubig niya. Pag natigilan, yung sibol, bumabalik yung tubig niya. Ayan, todo baba na yan. Ayan. Dati na, dito lang yung ano natin. Dito. Sa may taas na to. Makina. Yan mga boss, ha. Nangano muna natin, natin pagkain mga kalabaw. Si Boss Santi nagpapatubig eh. Ayun na, pinuputol natin para di nasasayang. Pag di kasi nakaputol, yung matigas na to, hindi nila minaano, hindi nila kinakain. Naiiwan yung matigas. Kaya pag nakaputol na ganyan, kahit yung ano, kinakain din.
Ayun o. Natitira yung matigas. Gutom na yung kalabaw. Eh. Mga boss, dito na pala si Boss Andy. Dito na sa sili. Ano? Ah. Manda na. Yung mga natira. Dilaw na. Ay, pula na pala. Nasa sili na si Boss Andy. Mas marami pa yung inaano natin ah. Linalaglag natin kaysa ilalagay sa timba ah. Yan mga boss. May tubig-tubig po. Papatubig si Boss Andy dito. <coughs> Papatubig. Tayo lang pumigtas na ano, sili. Binabantayan yung tubig. Nauubos na kasi tubig doon sa ano. Kaya kailangan bantayan yung tubig para mabilis. Saka medyo mataas nga yung mga puno nito. Kaya sinasabugan yung pinakapuno niya.
<clears throat> Yun. Ano na, marami ng pula. Yan, namumula. Namumula sila. Yan. Namumula. Ano lang natin ano, tanggalin. Pero yung iba tinatanggal na natin. <coughs> Ay. Ayan mga boss, pitas na tayo ulit ng ano, ng sili. Tapusin na natin nasa dulo. Ayan, nagpatay ng ano si Boss Andy. Na ano na ano na daw yung tubig doon. Ito kita yang, halina pa may kaya. Tandanggot. Dito kitang tulid din eh. Yeah, kelim dahil sa inyo. Takaputo tayo ito. Eh, pa, pero ini miluba na ini. Lalobo ko na ng misa namin nagtalko.
Uy, nalya pa.
Alya pa. Arya ko niya itang atsuget nanggot ko. Tapusin natin nasa dulo. Ayan, tutulungan tayo magpumitas ni Boss Andy. Wala. Naagad daw yung ano, yung pinagkukuha na natin ng tubig. Lumilitaw na tayo bungo. Pumapalya na, kaya pinatay muna. Mag-iipon muna ng tubig niyan. Alam, sobrang init na kasi. Na ano na yung pinagkuha na natin ng tubig. Natutuyo na. Tapusin na muna natin itong dalawang tudling na to. Tapos punta natin yung nandun. Yan mga ba, siguro nasa ano na to. May mm, isang ano na to, itong plastic. Lalak pa naman. Oh, lalaki. Nasa limang kilo na siguro to. Tapos yung kay Boss Andy. Dapat limang kilo siguro.
Yan, boss. Kulang pala ng kalahati. Para maging twenty kilos. May makukuha pa naman siguro dito. Tatalbos pa tayo. Kalahating kilo pa. Mga boss, tapos na tayo sa panigang. Mga twenty kilos din tayo. Tatalbos tayo. Ay, talbos, talbos! Kahit makailan lang. Yan mga boss, medyo mahina yung ano dito. Yung talbos. Nakasilong kasi. Pag nakas medyo nakasilong talaga, medyo mahina yung talbos ng mga sili. Nakasilong sa mangga yun. Yan mga boss, makailan lang. Bali, isang kilo. Dalawa. Nakatatlo naman nandito. Pati kay Boss Andy. Tatlong kilo. Mahina talaga itong nandito. Ay. Ano, dalawat kalahati. <laughs> Ha, uwi na tayo. Gabi na. Gabi na. Yan, mga basa, naka-anim na ano tayo. Naka-anim na kilo. Pati kay ate.
Ay, yan mga boss. Hapon na naman. Alas singko na siguro. Ayan, bali, naka-anim na kilo tayong talbusin. Saka, <clears throat> tawag dito. Saka ada twenty kilos na panigang. Yan. Paano mga boss? Dito ko lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Pahinga na tayo.